Hello guys, kung saan may masarap ay ating pupuntahan. Kaya't samahan niyo ako muli dahil meron na naman tayong pinuntahan na masarap na lumian dito sa Batangas City. Diyan nga pala yan sa Barte Street sa Soro-Soro, Ibaba, Batangas City, katabi lamang ng Barangay Outpost sa Purok 1. Makikita nyo kaagad ang isang masarap na lumian dito sa Batangas City. Yan ang kanilang parking at sa baba ang kanilang lumian. Yan na nga ang special lomi, 70 pesos. At kitang-kita nyo naman ang toppings. Nangingibabaw ang putok-batok na pupor at syempre ang homemade nila na kikiam. Sila rin yung gumagawa ng pupor dito. Naabutan ko pa nga na nagtatadtad kanina ng mga taba. Yan naman ang loob ng kanilang lumian. Ito na nga at ating titikman ang pupor dito sa Xyrelle's Lomi House, aka Lomian ni Bakal. Meron silang Facebook page, Xyrelle's Lomi House, aka Lomian ni Bakal. Nandun din yung kanilang eksaktong address. Pwede mo siyang i-Google Map para madali mong makita. Kung balak nyong puntahan at tikman ang lomi dito, malapit ito sa SIDCI o yung kilalang kooperatiba dito sa Batangas. Guys, masarap ang kanilang lomi, malutong yung kanilang pupor at syempre yung toppings nila na sila mismo yung gumagawa. Nagustuhan ko yung kikiam dahil medyo matamis-tamis yung pagkakagawa. Ito yung kanilang menu para may idea ka kung sakaling pupunta ka rito. Marami kang pagpipilian dito mula sa lomi hanggang sa pansit at silog. Yun lang guys, thank you for watching.